Papadalan ka ngayon ng sulat ngayon na, uy, ito na yung utang mo. Tapos may nakalagay doon, pag hindi ka ngayon nag-response dito sa inutangan mo mga gadgets, papa-attorney kita. Ayun ang masaklap dyan. Ito naman ang karamihan sa mga tanong naman. May tao ba talagang walang utang? Majority, kung titingnan natin, mas madaming may utang. Kahit sino sa atin, nakaranas niyan eh. Majority. Bihira lang yung hindi nangungutang. Alam mo, may kakilala ko. Tinakasan yung utang. Kawawa naman yung naniningil. Katok ng katok doon sa bahay nila. Text ng text, nagbabago ka na ngayon ng number. Paiba-iba ka na ngayon ng number kasi iti-text ka nun eh. Alam mo, sa Facebook, ibablock mo ngayon. Yun ang masaklap eh. Ang mahirap pa kung mangungutang ka doon sa ano, sa mga kakilala mo, sa mga kamag-anak, sa mga kaibigan. Iba.